Hi guys, uh, what's up? Good morning, good morning. Good evening sa inyo lahat. So mag-start na tayo ng uh, paglalagay ng drywall dito sa basement, ano, mga uh, pops. So ito, papasilip ko sa inyo yung pag-umpisa ng paglagay ng drywall, ano. Uh, ito yung drywall. Uh, ito sila Gerald tsaka ayan, naghiga rito, ayan.
Hi, hi.
Tapos ito yung isa, nilagay na yung drywall, ano, ayan, pagsimula, ayan. Ganyan ang paglagay ng drywall, ano. So, kasi hindi yan pwedeng uh, uh, dalhin dito lahat, hindi kasya sa ilalim. So siniwa-hiwa na lang muna para magkasya. Ayan. So, ito yung kanyang
Oh. Ganyan.
Ganyan. Ganyan lang yung uh, drywall, ano.
Yun.
So parang ano siya,
Choke lang.
parang chalk. Ayan, ganyan yung ano rito, yung drywall. Ayan. Ayan. Tapos papako, ano. Ayan, ganyan. Alright. Sukat na sukat.
Okay. Hawak mo mabuti.
Oo. Oh shit.
Ano, dito ka? At uh, abad tignan ko.
Okay na. Ay, hawakan ko.
Dito, dito ka, dito ka.
Yeah.
<clears throat>
Dito ka lang. Dahil tingnan ko yung tatamaan niya. Eh, taas mo dyan.
Taas pa konti.
Sige, taas mo na. Dito, dito mo dyan. Eh, taas mo. Yan, ganyan.
Okay. Sige guys, buhatin mo yung nandun sa garahe. At kung saan, titignan natin kung saan siya tatama.
Ayan.
Oh, sige pa, yan pa.
So ayan.
Yan. Okay.
Ayan na mga kajologs ang ating uh,
Okay. Ano Ayan mo pa.
uh, drywall ano.
Yan.
Alright.
Sige lang. I-hold mo lang ah. Okay.
Okay.
Isa pang hold. Yan.
Okay.
Oh, bato mo na.
So ayan.
Yung...
Oh, hilahin mo yung wire rings.
Isa na yan.
Ayan. Alright. So ayan mga kajologs yung ating uh, uh, drywall ano, ayan. So ayan, ganyan lang ang pagkabit niya. Ayan. Okay. So, mamaya ulit yung ating update ulit mga kajologs. So ito mga paps, mga kajologs, yung kanyang uh, insulation. So dito ilalagay yung drywall ano. So mayroon na nilagay rito. Ayan yung kanyang drywall ano. So ayan. Ito. Saka yung mga uh, maliliit mo na, ito muna nilalagay. Yung iba, yung kanyang pinutol ano. Ganyan. Alright, ayan. So, tapos ito, ilalagay nitong drywall. Ayan. Puro drywall yan mga kajologs. Pati ito, drywall din yan. Ayan, ito. So ito, pati ito sa washroom, ano. Yan, drywall din yan. Alright, ayan.
Okay, hawak mo na ito.
Alright, so ayan mga kajologs.
Hawak mo mabuti.
Okay.
Yan, okay yan. Yan.
So, ito mga kajologs, no? So, binuo na namin, hindi na namin pinutol, ano? So, ayan yung kanyang sukat, uh, sixty-six ba?
ninety-six siya.
Oh, ninety-six yung ninety-six yung haba.
Oh, eight feet, eight feet.
So, hindi na namin pinutol. Pinasok namin dito sa loob, nanggaling sa labas na dito sa ano. Kaya mula dito sa hagdan pataas, yung sukat niya, tama-tama lang hanggang doon. So, ginawa namin, pinatayo namin ano, hanggang sa labas, no. So, alright. So, ayan. So, at least, uh, hindi na putol. Alright. Ayan na. So, malapit na. Malapit na yung mga kajologs. Ano, ayan. There we go. Pagkatapos niyan, uh, mga twenty daw, twenty piraso yung kailangan. Ah, forty. No, forty piraso bago mabuo to na matapos yung drywall, ano. Alright. Okay. So, ayan na mga kajologs. Ayan. Alright. Okay. So, guys, nandito kami ngayon sa Pizza Hut. So, nag-order lang kami ng uh, merienda. Yes. Para may mga merienda mamaya yung uh, mga grupo doon na gumagawa ng mga kajologs. So, ayan. Ito yung Pizza Hut. Mag-hi ka rito. Ayan, ayan, anak. So, right. Uh, inaantay pa namin mga fifteen minutes yung uh, aming uh, pag-antay rito. No? So, right. Alright. Ayan, shout out nga pala sa inyo dyan mga kajologs, no? Mga tropa. Ayan. So, dito tayo ngayon sa Pizza Hut. Ayan, ito yung kanyang ano. Ayan. Hiring grid. Ayan.
Ako mo ito.
So, ito mga kajologs, ito lang. Ito, matagal lang kasing ito maglagay ng ano eh. Uh, outlet, no? Kailangan nakasigo talaga. Yung kagaya niya nung kinabit na isa. Itong ganito. So, ito siya. So, ito lang ang matagal, ano. Kailangan tama na itong uh, paglagay ng soka, butas, ano. Tsaka sigo dun sa kanyang uh, box. Ayan lang. So, alright. So, malapit na tumaboto yung itong side na ito. Ayan. Ayan siya. Ayan. Malapit na tayo. Ayan, ganyan. Alright, go.
So ito na mga kajolog. So malapit na mabuo to ating uh, drywall ano. So ayan, nakalagay na yung iba. Mula dyan. So hanggang dito, yan, yung sa baba na yan. Itong baba, uh, lalagyan din yan ano, mamaya. So malapit na ito mabuo itong, itong side na ito ano. So ito na. Ito na yung uh, side na. Alright. So update ko na lang kayo ulit sa ating panibagong uh, uh, paglagay ng uh, drywall dito sa basement ng aking bahay mga kajologs ano. So I see you sa susunod nating update ulit. Bye mga kajologs. Ito yung uh, ating uh, uh, drywall na mga kajologs. So puputulin yan. Ayan, puputulin natin yan. Yan. Yan, alright. Ayan, puputol. Yung drywall dito parang ano lang, bulak. Manipis lang siya, no? Ayan. So nung nakaraan, itong aking roll up, bukas yan. Umangat, ganyan kataas, oh. So mayroon atang gustong uh, magbukas. So mayroon may harang yan eh. Alright. Ayan. Ayan, putol. Nahati na. Ayan, ganyan ang paghahati ng mga kajologs.
Mabibalik pala yan.
Hatiin na ng ganyan. Ayan. Okay. Putol.